Kailangan ipakita yung pagiging karpintero na malupit.
Karpintero malupit.
Siyempre,
Carpenter.
kailangan pagganahin yung pagiging karpintero. <laughs> Eh, ganyan lang. Kay may dugtong naman eh.
Lambot ng kahoy.
Anong eskwelahan to?
Amado.
Almado?
Amado.
Ah, Amado.
Amado School.
Umabot na tayo hanggang Tondo. Mula Marikina hanggang Tondo. Kailangan yung hindi yayanig yung... Okay lang, okay lang. Kahit ipatong yan dyan. Kasi ano naman to, dudugtungan dito sa kabila. Wala namang problema.
Papatong?
Ipatong siyempre, yung pinakamalupit na patong.
Ibang patong yun eh. Patong na patong.
Oh, siyempre.
Saltong salto.
Siguraduhin yung pagpako dyan, yung sasakit yung likod ko magdamag.
Yun lang.
Yung may bukol-bukol.
Lagyan na natin patulis yung ano, higaan mo.
Siyempre. Lagyan mo na dito ng ano.
Ano?
Isahan pa doon sa likod.
Ito, pwede na ba ito? Yan, yan.
Eh, di naman ito makagamit pa rin natin to.
Wait, yan. Ay, medyo pitwit. Nasa ilalim.
Yung medyo tuwid na pagkabaluktot, marami yan.
Yan, yan, nasa ilalim. Nasa ilalim yan.
Ito kaya, yung sariwa, itong sariwa.
Yan, meron nasa ilalim mo. Nasa ilalim.
Malambot, mababali ko yan.
Yan. Yan. Eh,
Bakit naman kasi ginawa na, kinuha na to nagugulayin para man?
Di ba bawal po sa Muslim kumakain ng dugo?
Ha? Hindi ako iglesia. Doon na lang para maputol.
Ako na maputulin.
Isa ka doon. Okay. Yan, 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 yan.